Magandang araw, mga idol! Kagigising lang natin at si Lorraine ay pinaalala kaagad sa akin yung promise kahapon na ipagluluto ko siya nitong penne pasta at isi-set up din daw yung kanyang swimming pool. So ayan! So agahan natin ngayon yung pagluto. So samahan niyo ako, mga idol! Let's go!
At nagpakulo nga agad ako ng tubig na paglalagaan ng ating penne pasta. Habang naghahanda ako ng mga sangkap para sa sauce, tamang-tama ito para pagkaluto ay isusunod na natin ang paggisa ng ating sauce. So ayan na nga, meron tayong mushroom dyan, meron tayong Nestle cream, may tuna, cheese, at syempre di mawawala yung margarine, at saka yung ibap, tsaka yung ham, at pumitas na rin tayo ng sweet basil dyan sa ating garden para sa added flavor ng ating sauce, para sa ating penne pasta, para kay Lorraine. Gustong gusto ko talaga itong sweet basil sa pasta or sa toast man, toasted bread. Kasi ang satisfying talaga ng amoy, ang bango-bango talaga nito, mga lodi. Kaya since hindi siya palaging available sa market, kaya talaga nagtanim talaga ako nito dahil gusto ko talaga to siya palagi pag nagluluto ng pasta o kaya pag gumagawa po kami ng garlic bread. So ayan, i-chop lang natin yan siya para mamaya pang added flavor sa ating pasta at luto na nga itong ating penne. So simulan na natin yung paggisa at gumamit nga ako ng butter dyan. Pero pwede rin kayong gumamit ng ordinary na oil kung ano yung available sa inyo. At nilagay na nga natin yung ating tuna at saka ham dyan, pati yung mushroom. Mabilis lang naman to siyang lutuin, mga lodi, kaya chill-chill ka lang at maya-maya lang ay meron ka ng yummy na pasta. Iba talaga pag nangako ka sa mga bata, kailangan mo talaga nating tuparin, mga lodi, kasi darating yung araw na pag hindi mo yan tinupad ay hindi na sila maniniwala sa lahat ng mga sasabihin natin at ang magiging motto na nila ay promises is made to be broken. So ayaw nating mangyari yan, mga lodi. Kaya syempre, yung pinangako natin ay tutuparin natin yan ngayong araw. Kasi yan talaga yung nilulook forward ni Lorraine, yung kakain siya ngayon ng penne pasta habang naliligo siya sa kanyang swimming pool outside. So ayan, ready na yung ating sauce. Nalagay na natin yan kanina yung ating cream at saka yung milk. Nilagyan na rin natin siya ng konting cheese. At ihahalo na rin lang natin yung ating luto na na pasta dyan para mag-incorporate talaga yung flavor ng sauce sa ating pasta. So ayan, hihintayin lang natin siya na kumulo ulit. At maya-maya lang ay ready ready na siya, mga idol. Ganun lang kasimple gumawa ng napaka-yummy na white sauce na talagang magugustuhan to ng ating mga chikiting.
Maliban po sa creamy siya, ay talagang siksik liglig to sa sustansya dahil meron po siyang milk. So ayan, ready na nga at ililipat na natin yan siya sa ating lagayan. Para mamaya-maya lang ay isunod naman natin yung pag-set up ng pool ni Lorraine kasi yun yung gusto niya, yung kakainin niya yung pasta habang naliligo siya sa kanyang swimming pool. So ayan, napakaganda na po at napaka-yummy na. Nagyayaya ng kumain ang ating penne pasta with white sauce. At syempre, hindi yan siya kompleto pag walang toast. So ayan, hindi pa nga nasi-set up yung pool ay hindi na nakapaghintay si Lorraine at talagang tinikman na niya yung ating yummy penne with white sauce. At syempre pa, meron yung bonus na to. So, wish granted, Lorraine! Sana nag-enjoy ka dyan sa pagkain ng yummy penne pasta ni Mama. At syempre pa, maraming salamat rin sa pagsama sa akin sa araw na ito, mga idol. At syempre, hindi ko makakalimutan na dahil sinamahan mo ako sa araw na ito, sa iyo ang unang subo ko. Maraming salamat at hanggang sa muli. God bless everyone!